Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa naganap na Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. At syempre sa lahat ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang reaction tayo ngayon sa naganap na Coronation Night ng Miss Universe Philippines. Naloka ba kayo? Kasi ako, yes, nakakaloka, grabe. Oh my gosh, talagang ganon ang mga reaction ko. Kasi naman, talaga naman nakakakaba naman talaga yung Miss Universe Philippines ngayong taon na to. So pag-usapan muna natin yung entablado nila. To be honest, yung entablado nila okay naman, sobrang liwanag, maganda yung mga ilaw, kaya lang nakakaloka, no? <laughs> Parang kinabog ng Sultan Kudarat talaga yung ipinakita doon dito sa Miss Universe Coronation Night. Hindi talaga nila kayang gawin yung ganong eksena. <laughs> Anyway, malaki yung stage, panalo naman dahil hindi nagsisiksikan yung mga kandidata. Plus, nandoon na medyo naloka talaga ako. Ang daming host. Nakakalito sila. Parang sino ba talaga yung main host? Sino ba talaga yung, yung talagang dapat tututok? Alam nyo kung akong tatanungin nyo, isa, dalawa, pwede na yan. Hindi naman kailangan na sobrang dami. Kasi hindi naman to Miss Universe. Kumbaga para sa ating palang mga Pinoy, panalo na. Panalo na tayo kasi sobrang magaling talaga yung mga Pinoy natin na mag-host. Katulad ni Tim Yap, magaling siya. And then yung kapartner niya, di ba? Ang galing-galing din. Sobrang winner. So hindi naman na natin kailangan kumuha ng mga international host at saka mga beauty queen. Marami tayong beauty queen sa Pilipinas na talagang masasabi natin tatak Philippines. Yung nag-perform naman, okay sana sa akin yung perform ni ano, sino ba to? Si Marina Summer. Sobrang ganda, sobrang powerful, ang ganda ng eksena. Pero mas gusto ko kung binigyan siya ng solo performance talaga na hindi kasama ang mga kandidata at hindi siya ginawang opening show. Kasi ang dating kasi sa akin ng ganito, parang Alam mo yon na parang siya tuloy yung reigning queen na dapat ayon ay spotlight kay Michelle Dee. So doon sa part na yon, dapat na mag-show si Marina Summer as a guest, hindi, hindi para sa opening show talaga ng pageant na yon. So medyo naloka lang ako doon. But magaling, masaya, buhay na buhay. And then sa opening show nila, syempre yung mga kandidata nakipagsabayan talaga ng sayawan. Bongga naman yon in fairness. Pero sabi ko nga kung si Michelle Dee yun, mas bongga. Anyway, so nangyari na ang nangyari at maganda naman yung naging resulta. So sana next time dapat tutok talaga doon sa reigning queen at saka doon sa mga kandidata. Ganon. Para kasing momento nila to. At parang dito simbolo to na nakikipag-agawan sila ng corona. Ganon. And then, yung performer pa nila na galing Thailand, hindi ko maintindihan bakit kailangan kumuha ng singer from Thailand. Eh, marami naman tayong singer dito na, alam mo yon, ng mga bongga. Sabi ko nga, mas maganda talaga sa swimsuit round, patugtog na lang sila ng music kasi mas lumalabas yung energy ng girls pag ganon. More than dyan sa nakakaloka yung music at sakit sa ano, <laughs> nakakaantok, sobrang ganon. Talagang tinututukan mo na lang talaga yung performance ng mga girls. And then, okay naman yung, yung kanilang format dahil yung format nila, alam mo yon, cut, cut, top twenty, and then top ten, and then top five. So, doon sa top twenty, syempre may mga surprising na kandidata na parang sana, sana nakapasok si ganito at nakapasok si ganyan. Pero wala tayong magagawa. Desisyon nila yon at yun yung nakita nila sa preliminary competition na para sa kanila talaga ay dapat pumasok sa top twenty. At kudos naman sa mga nakapasok sa top twenty, eh winner naman silang lahat. And then, pagdating sa top ten, ito talaga, bardagulan ng mga frontrunner. Dito medyo naloka ako dito kasi talaga yung mga frontrunner, grabe, ang titindi, ang lalakas, walang tapon. Sobrang, alam mo sa totoo lang, dun pa lang sa top ten na yon, kumbaga, kahit sino talaga pwedeng makapunta sa top five. Kasi doon, sabi ng ganun nila, o ano, hindi naman pala, ano, hindi naman pala ganun kalakas si Ahtisa Manalo, ano, ano nangyari kay Iloilo, eh dilaglag sa top five. Alam mo sa, ano, yung larong yon, lahat ng nasa top ten, best of the best na yon para sa akin. Sayang nga lang sa top ten wala si Palawan. Siguro mas maganda kung umabot pa sa top ten si Palawan, di ba? Pero yung mga napili man nila, yung masasabi ko na talagang yung top ten na pumasok doon si Cebu, Iloilo, Bulacan, Taguig, Bacoor, Pampanga, Cainta, Quezon Province at saka si Baguio, Zambales, masasabi ko na talagang best of the best. Yung alam mo yun, yung mga inabangan talaga natin na nagpukpukan dito sa Miss Universe Philippines, sila talaga yung masasabi mo na kahit sino ang maka-top five dyan, anytime pwede. So ako nga, di ba, nasa listahan ko naman tong mga to. Kasi nga, yung gumagawa ka nga ng ano, ang hirap talaga, hindi mo talaga alam. Kasi anytime may pwedeng umangat talaga yung isa. To be honest. So, hindi tayo magtataka kung halimbawa biglang nawala si Iloilo o biglang nawala diyan si, si Ahtisa as in maging Miss Universe Philippines. Kasi nga, ang labanan kagabi, hindi na yung kung sino ba talaga yung strongest eh. Kasi strong talaga silang lahat. So, ang nangyari na dito, yung game ball na talaga ng kandidata. Yung kumbaga parang once na makalusot ako, galingan ko sa ganito, malalaglag si ganito. Ganon! Kasi dikdikan talaga yung labanan eh. Kung papansinin mo naman, doon na nga lang sa top ten, grabe talaga yung pukpukan nila sa evening gown eh. Sa akin ha, sa evening gown ha, si Pampanga, panalo. Ang ganda-ganda niyang tignan, kaya lang hindi ko lang talaga type yung, yung evening gown niya. Parang sabi ko, mas marami pang maganda. Kumbaga parang pag lumabas yung isa, maganda, tapos biglang lalabas yung isa, mas maganda. Ganon yung labanan. So, hindi mo talaga mapipredict na kung sino talaga yung pwedeng pumasok lang sa top five kasi yung kakount mo na yun, hindi lang talaga five ang mapipili mo. Kumbaga, madami pa rin. Diyos ko, si Cebu na lang. Nakita niyo, paglabas ni Cebu, kala mo, pumunta ng Oscar Award. Ang ganda ng gown. Kaya sabi ko, naloka ako dito. Either si Bulacan, yung lumabas si Bulacan, phew, o, di ba? Talagang as in reynang reyna. And then si Taguig, my God! Yung alam mo yun, yung tipong parang kay Taguig ako natatakot kasi hindi man siya masyadong nagdi-deliver ng katulad ng gusto mong mangyari. Pero nung gabing yon, talagang binuhos niya talaga yung energy niya to perform talaga na napakabongga. Sobrang naloka talaga ako sa kanya. At talagang ako, Diyos ko, sabi ko mukhang aabot pa to sa top five. And then, si Cainta, Diyos ko, ayaw din magpaawat. Either Zambales, o pagkabukas ng Zambales ng gown niya, phew, Diyos ko, yung lumabas si Ahtisa. Kaya parang feeling ko talagang tense talaga lahat ng kandidata kasi pukpukan yung labanan. Naloka ako kay Bacoor, nung lumabas si Bacoor na talagang alam mo yun, na, ay, ang ganda. So, yun. So, talaga ang hirap talaga nung labanan nila, di ba? Kahit si Iloilo, ang ganda din ng gown eh. Phew, phew, phew. Uh, pero mas gusto ko yun kung dilaw yun. Ay, ang ganda ni Iloilo doon.
So, yun. So, lahat sila talagang malakas. Lahat sila magaling. Yung ten pa lang, this is the best ten talaga. Kaya lang, pagdating sa top five, doon talaga, yung alam mo yun, yung parang anytime, hindi mo masasabi na siya na ang mananalo. Di ba marami nagsasabi na kung mukhang si Taguig kasi si Taguig yung performer. Pero marami din nagsasabi si Ahtisa na to, si Ahtisa na to. But lumalaban si Cainta at saka si Bulacan eh. Si Bulacan talaga, sabi ko sa iyo, yung nakatungtong siya sa top five. Di ba sinabi naman natin, possible talaga din si, Cain, si Bulacan na manalo din talaga anytime eh. Kasi once talaga na makalusot to, maganda talaga yung performance niya, saka maganda talaga yung kudaan. And then, ayun, ang perfect lang kasi talaga si Bulacan talaga, siya talaga yung <laughs> nag-shine. Destiny niya talaga to. Wala tayong magagawa dahil destiny talaga to ni Bulacan kahit nandiyan yung masasabi natin na dapat si Ahtisa to, dapat si Taguig to, destiny talaga to ni Bulacan. So, yon. And then, happy ako sa resulta kasi di ba sinasabi ko naman sa inyo, sentimental choice ko talaga o sentimental favorite ko talaga si Bulacan. Mula noon, lagi kong binabanggit yan. Kasi sabi ko nga, hindi ako sigurado sa kanya kung, kung kaya niyang kunin yung corona. Kasi ang lakas talaga nung labanan. Kita naman natin na malakas talaga yung labanan. Pero kasi nandoon din na possible talaga siya. And then, ito yung first na ipapadala natin na Black Beauty. So, syempre marami ang naloka kasi marami nang hinayang kay Ahtisa at saka kay Taguig na pwede tayong talaga makipagpukpukan sa Miss Universe, pero bakit hindi ibinigay sa kanila? Actually, si Taguig, sabi ko, yung pumasok to sa top five, sabi ko mukhang kay Taguig. Tapos mapupunta kay Ahtisa yung supranational. Kasi kung iisipin mo yung kabuuan ng pageant, si Taguig talaga yung parang pinasok ninyo sa top five, edi qualified siya for the Miss Universe. And nakita naman natin, nag-perform talaga siya, nakasagot naman siya. Kaya lang, ayun nga. So, talagang yung Miss Universe organization, sila yung may control ng lahat. Kasi kung iisipin mo, si, si Baguio, Iloilo is better than Baguio. Sa totoo lang, yung sa simula pa lang yung sa top ten, yung Q and A. Kaya lang kasi talagang nakita mo na mainiingatan na mo, hindi malaglag si Baguio sa top five. So talagang meron na silang plano dito sa competition. So ang naki- sabi ko nga 'di ba sa inyo dati, sabi ko si Mama Jade, as in siguro talaga bibigyan nila ng corona tong si Bulacan. Kasi talagang kung tignan siya ni Mama Jade, nakita ko talaga na ano, paano niyang tignan si Bulacan. So, ibig sabihin na meron na siya talagang nakikitang something kay Bulacan na pwedeng manalo ito ng Miss Universe Philippines. Ako ang ina-expect ko, magta-title to, pero parang feeling ko, dahil nga sa madaming strongest at pwede tayong makipaglaro doon sa Miss Universe, maaaring ibigay to kay Ahtisa o kaya kay Taguig or kay Victoria, pero bibigyan siya ng corona, pwedeng Supranational, Cosmo World, mga ganun eh, Cosmo uh, International. So mga ganun ang mga natumatakbo sa utak ko. Pero yung Universe, sabi ko kasi ang lakas din ni Iloilo para sa Universe. Pero kung sabi ko nga, kung ikukumpara ko si Bulacan at saka si Iloilo, I think I go for Bulacan kasi nga may ino-offer nga na sobrang, alam mo yun, charm ng mukha, nakikita mo yung pagka-Pilipina kahit maitim siya, and perfect naman, ayun pa rin yung pinili nila, newbie. So natuwa, nakita natin, natuwa yung mga kandidata from another province kasi baguhan si Chelsea. And then, uh, natuwa sila kasi hindi sa mga frontrunner talaga na mabibigat, ibinigay yung corona. So, doon pa lang, masaya na ako. And then, masaya ako. Masaya ako kasi parang mag-experiment tayo ng kandidata na ipapadala natin sa Miss Universe. Actually, kung iisipin mo, fifty-fifty tayo dito. fifty na pwedeng makipaglaro talaga si Chelsea, fifty na pwede din naman talagang mawala. Pero ang maganda dito, at least na-try natin yung Black Beauty para yung mga Black Beauty na sumasali, magkaroon sila ng, alam mo yung motivation sa sarili nila na maging confident sila na sumali sa mga pageant. So maganda na din to na sa buong history kasi ng Pilipinas, never pa tayo nagpapadala talaga ng Black Beauty. But this time, di ba, binirake natin yung rules na yon kasi Miss Universe candidates natin and Cosmo, um, uh, Eco International ay parehas Black Beauty. So, mabuhay. So, nakakatuwa. So, deserve nila to. Anyway, sa kabuuan ng pageant, nakakatakot, pero masaya pa rin. So, doon naman sa nagsasabi na ko dapat daw si Ahtisa ang, ibini, ang naging supranational. To be honest, una, yung tinawag yung top five, nalungkot ako kay Miss Bacoor. Tapos nalungkot ako kay Iloilo. Sobrang nalungkot ako para sa mga fans nila. Kasi, alam mo yun, yung parang, ha? Bakit wala kayo sa top five? Ganon. Pero sabi ko nga, hindi ko naman ma-blame yung nakapasok sa top five kasi anytime, kahit sino talaga, pwedeng pumasok sa top five. Yung sa sampo, walang tapon eh. Hindi mo sasabihin na, ay, nawala siya. Kasi yun nandoon, nakita mo talaga na very strong din. Ngayon, kung tatanggalin mo sila, papalitan mo lang, manghihinayang ka din doon sa mga hindi na pumasok. So, ganun lang talaga yung laro. Anyway, game nga. So, talagang nandoon na, nakasalalay na yung ipapanalo ng kandidata doon sa strategy game talaga nung lumalaban. Hindi na doon sa prediction eh. Doon na yun sa Yung game ball talaga ng candidates na talagang ang sarap, ang ganda, maganda yung laro na to. So ngayon, yung binigay na yung corona, actually ang iniisip ko kasi, doon sa top five kukunin yung mga bibigyan ng corona, hindi pala. So kung sino yung, uh, meron pala silang fourth runner-up, meron pala silang third runner-up, so naloka ako doon. Anyway, so masaya. Kaya lang nalungkot ako kay, ano naman, kay Taguig naman, doon naman ako nalungkot kasi parang naging fourth runner-up ka lang talaga, yung ganon, na pwede naman siyang mag-first runner-up. Yung performance na ipinakita niya, maganda naman. So kung ako yung tatanungin mo, naloka talaga ako kasi ano eh, naging fourth runner-up lang siya. Pwede naman maging third runner-up at fourth runner-up si Baguio. And then, pwede naman na si, ano, pwede naman, ah, si Christi McGarry, eh, talagang lumaban eh. Tapos si Steph, ah, si Stacy lumaban din. Wala tayong magagawa. That is the game eh. So, deserve nila kung ano yung mga runners-up talaga na naibigay sa kanila. So, sabi ko, okay na yan. Wala akong magagawa dyan. Kasi kahit sabihin ko pa, dapat si Ahtisa nag-title, dapat si Ahtisa first runner-up, at dapat si Taguig nag-first runner-up. Wala eh. Kasi talagang game strategy na ng kandidata eh. So, respetuhin mo talaga kasi maganda talaga yung laro. At nandoon na ako sa part na naloka ako dahil runners-up pala silang lahat, tapos isa lang yung title. Tapos, i-appoint lahat sila, yung naiwan na top ten, pipili sila doon kung sino yung ipapadala. So, sa mga girls na to, tinanong na pala to ahead of time kung ano ang mga corona na gusto ninyo na pwedeng mapu- mailaban kayo. So, talagang tinanggihan talaga nung iba. Ang gusto talaga nila ay universe lang. So, eto naman si Ahtisa. Ang marami nagsasabi na gusto kay Ahtisa ay supranational. Ganito yun, guys. Kasi, sinasabi nyo downgrade. Parang, ay, ba't ganun downgrade? Kasi itong mga ibinibigay sa kanilang title ngayon is equal, equal to lahat. So, maire-representative nila uli ang Pilipinas. So, sa ibang pageant. Kaya lang, yung supranational, isa to sa pangakinikilala natin ngayon na malaking pageant. Pero para kasi sa Miss Universe Philippines, pantay-pantay lang silang lahat. So ngayon, uh, sino ba yung ipapadala natin sa Supra? Ang napili nila ay si Baguio. Bakit hindi si Ahtisa? Si Ahtisa kasi, kung ilalagay mo nga naman siya doon sa supranational, Aabutin pa siya ng mahigit isang taon bago makalaban. Buti sana kung lalaban na siya next week. Hindi naman eh. Aabutin pa siya ng isang taon bago siya uli makalaban. And ayaw ni Ahtisa na maghintay ng ganong katagal. So, kumbaga parang kung ako tatanungin mo, oo nga naman, bakit ka nga naman maghihintay ng ganong katagal, di ba? So, sa susunod na taon pa siya, magkakaroon uli muna ng Miss Universe Philippines and then doon, kumbaga parang sobrang tagal yun guys. Parang sa isang Ahtisa Manalo, hindi na siya kailangan pa maghintay ng ganon. So, I completely understand kung bakit tinanggap niya ang Miss Cosmo. Kasi ang Miss Cosmo, lalaban na siya this coming September fifteen. So, September fifteen to October five. So, walang problema. Kumbaga, makakapag-prepare siya. Tuloy-tuloy yung preparasyon niya. Kumbaga, parang galing kasi siya sa pageant, mas madali sa kanya na makapag-adjust ng pahinga lang konti and then training na para doon sa competition. Kung iisipin mo nga naman, konting panahon lang yung hihintayin niya. And then, nandoon din kasi na first pageant at pwedeng manalo dito si Ahtisa Manalo. Bakit? Yung profile na hawak ni Ahtisa Manalo. So, magiging malakas ang pambato natin. At syempre, yung price. Magkano ba ang price? Umaabot ng one hundred thousand dollars. At plus, may luxury apartment sa Vietnam habang during ng iyong reign. And then, plus, nandoon din, syempre, yung meron ding support ng mga sponsors. So, opportunity. Eh di ba nga si Ahtisa nga, ang pageant ay buhay niya. So, doon siya nagkakaroon ng pera. Eh kung hindi mo nga naman itatry talaga yung ganitong pageant, eh why not, di ba? So, magiging milyonarya ka at pwede mo yung idagdag doon sa business mo. So, it's a big opportunity and good practical choices. So, ngayon, pwedeng siya ang maging kauna-unahang winner ng pageant na to. And then, pwede din na talagang makilala ng husto ang pageant dahil ang mga tao, syempre aabangan nga naman si Ahtisa. So, it's a good promotion for, for the pageant. So, I think doon mag-i-start na makikilala tong pageant na to. And then, sooner, pwede uling sumali si Ahtisa Manalo sa Miss Universe Philippines kung gugustuhin pa niya. So, yun yon. And then, of course, si bakit daw etong si ano, si Pampanga at saka si, tawag dito, si Iloilo ay nabigyan ng corona. Kasi naman, sino ba ang kukuha ng ng title na yon. Si Stacey ayaw naman kasi syempre para nga naman hindi pa nga nakakalaban si Krishnah Gravidez, palalabanin mo pa siya doon. <laughs> So, aabutin ng hindi din nakahang, di ba? So, mahirap din naman na gawin mo naman si Stacey na gawing Eco International lang. And then, uh, pagdating naman kay Bacoor, mas hindi rin naman tatanggap ito ni Bacoor. So, ngayon, ibinigay na to kay Iloilo. So, ako naman, okay lang yon. Bakit? Opportunity to ni Alexie na makalaban sa international pageant. At siya ang kauna-unahang Black Beauty na ilalaban natin sa Miss Eco International represent ang Pilipinas. So, win-win situation pa rin. Kaya lang lalaban si Alexie sa susunod na taon pa. Hindi ngayon taon na to. Kasi twenty twenty-five siya. And then, si ano naman, si Pampanga naman, waiting naman siya. So ngayon, dahil hindi tinanggap ni Ahtisa yung corona ng Supranational kasi nga sobrang tagal pa, so ibinigay na to kay Baguio. So para sa akin, it doesn't matter kung nag-downgrade ba or nag-upgrade ba, ang importante ay lahat sila ay magko-compete in the future. Ang pinakamagandang dito, unang-unang magko-compete sa kanila ay si Ahtisa Manalo. <laughs> So, yan. O, diba? So, bongga yon. So, wala namang masama, guys, kung itatry ni Ahtisa yung competition na to and then malay mo siya mag-title dyan, o, di panalo. Kung hindi man, ay wala na tayong magagawa doon. Guys, ang nangyari is about destiny. Nakakapanghinayang kung iisipin mo, bakit hindi si Ahtisa ang inilagay sa universe, bakit naman tayo susugal sa ganito. Pero yung ino-offer kasi dito din ni Manalo, ni Chelsea Manalo, ay kakaiba din naman na talagang flavor ng Pilipinas. Kasi kung iisipin mo, ang mga pinapanalo natin, iba't ibang klase ng diversity talaga kung tatawagin. Diversity Filipina Beauty. And then this time, nagpadala tayo ng Black Beauty. Yes, siguradong pwedeng hindi tayo manalo, pwede din namang manalo, pero nandoon kasi sa part pa rin na she's a Filipina. So, dapat ang support ibigay natin sa kanya kasi mas kailangan ngayon ni Chelsea Manalo ng suporta mula sa mga Pilipino, pagmamahal para sa kanyang laban sa Miss Universe. And then, ibigay natin yun ng one hundred percent. Kasi kung ano yung ibinibigay natin doon sa ibang kandidata, dapat ibigay natin sa kanya ng bonggang-bongga. At hindi lang yan kay Chelsea, kahit kay Iloilo, nalalaban si Miss Eco sa susunod na taon. And then, of course, kay Pampanga sa Miss Charm, at saka syempre kay Baguio na Supranational, and then of course Ahtisa Manalo. Kumbaga parang ibigay natin to sa kanila ng hundred percent. Kasi syempre, di ba, hindi naman ganun kadali yung mga pagpiprepare na gagawin ng mga to. And then dito sa Miss Universe, yes, yung iba nag-iisip kayo, nako, talo tayo dyan. Hindi lang naman to dahil sa panalo, hindi lang naman to dahil sa dapat maganda at yung gusto natin yung ipapadala natin. Respetuhin natin kung ano yung naging desisyon nila at ibigay natin yung suporta natin doon sa kandidata. Kasi Pilipinas ang dala-dala niya sa Miss Universe. So ako naman ang nakikita ko naman sa kanya dahil sash factor ang Pilipinas, so dala suot-suot yun ni Bulacan, I think magiging malakas yung laban niya sa Miss Universe. Lalo na kung sinabayan natin to ng pagmamahal at suporta kay Chelsea Manalo. So, yun! Diba? So, win-win situation pa rin naman. So, nakakalungkot lang kasi syempre sila Bacoor, sila Taguig, ayan. So, medyo nakakalungkot yun sa part na to. But, to be honest, ako, lahat naman na nakapasok sa top ten, lahat na naka-experience na maging kandidata dito sa Miss Universe Philippines ngayon taon na to, lahat sila ay winner. Dahil doon pa lang sa experience nila, panalo na. Diba? So, yon. So, ayun yung reaction ko dito sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four. To be honest, sa totoo lang ha, <laughs> nakakaloka na sila. Ganon. So, sana maayos nila to ng mas maayos kasi di ba yung nanonood tayo ng live, grabe ha. Yes, nagpapasalamat ako naka-live sila pero grabe naman yung hinintay ko naman na commercial. Grabe naman yung mga ads nila. Grabe naman yung mga ano, mas madami pa yung commercial more than doon sa pinapanood ko. Nakakaloka. But nandoon ako na sana unti-unti maayos to ng mas maigi. At hindi natin kumuha, hindi naman natin kailangan kumuha ng mga galing pa sa mga malalayong lugar para maging host ng ating Miss Universe Philippines. Dito pa lang sa Pilipinas, marami na tayo magagaling na mga performer, na magagaling na mga hosting, ganon, magagaling pagdating sa hosting. Kumbaga parang sa akin, sana dito na muna tayo tumingin bago tayo lumabas. Kasi tingnan mo, hindi naman natin kailangan kung tutuusin eh. Ang dami-dami nila sa stage, nakakaloka. So, ganon. At tama na yung isa, dalawa o tatlo. Ganon. Hindi na yung parang lima or apat. Parang isa na, isa, dalawa, okay na yan. Di ba? So, yon. So, bongga, bongga. Kudos naman sa Miss Universe Philippines and natapos na nila ng maayos.
At magpasalamat tayo, at least, di ba, uh, nagawa nila ng mas maigi, safe yung mga kandidata, walang na-aksidente. So, ipagpasalamat natin yan lahat sa Diyos dahil maganda naman yung naging resulta. So, medyo nakakalungkot lang dahil yung mga manok natin, hindi. Guys, ano to eh, kumbaga game ball kasi to. Kumbaga parang hindi naman to yung parang kung ano yung sinabi mo, yun na talaga, winner na talaga yun. Hindi. It's about game ball. So, ito yung mga naobserbahan natin, ito yung mga nakita natin. Eh, ganun talaga. Pero guys, sa higit sa lahat, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga tumutok, sa mga na-experience natin araw-araw. Syempre, hindi pa naman dito nagtatapos to. Hahaba pa yung proseso natin kasi meron pa tayong mga pageant. And of course, Miss Universe, ayun yung abangan natin. So, marami pa tayong pagsasamahan at sana wag tayong mag-away-away. So, ibigay natin yung pagmamahal and then yung mga opinion ninyo, pwede nyo na mailabas yan. Okay lang yan. Basta, respeto lang sa iba din. So, yan. So, paano guys? Sa mga hindi pa nakaka-subscribe dito, so don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated. So, yon. So, sana nasayahan kayo doon sa napanood ninyo at sana lahat kayo ay masaya para sa mga queen natin ngayong taon na to na ilalaban natin sa international pageant at sa mga susunod na taon. And then, of course, syempre, sa ating pambato na si Chelsea Manalo ng Bulacan para sa Miss Universe. So, yan! Guys, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you, guys.